Dali lon guys, malagaw luman kita. Imaw bay kuno ang ginaobra kapag wala ikaw it asawa? Oy, charot lang po. Oy, nugay lon it comment udyan ag magmangkot sa akon kung san-o ako mag-asawa. Testingi bala. Malagaw kami gali guys sa banwa it Anini-y udi sa Antique. Grabe, layo-layo ta gali andang banwa. Kapin pa pag udyan ikaw halin sa norte hasta udi sa Anini-y, grabe kalayo guys. Pero guys, nami-nami man udi guys, gatabo ang bukid ag ang dagat. Sa isang dag-on ag pitong bulan gani ako udi sa Antique, nga dya pa lang ako kalambot udi sa andang lugar yan. Medyo haba man ang among biyahe halin sa San Jose, Antique hasta udi sa Anini-y. Ikaw guys, nakaayan lon bala ikaw udi sa Anini-y ukon nakalagaw lon bala ikaw udi? Kung wala pa guys, ayani lon udi guys, ag maglagaw-lagaw, aber kalayo, kanami man. Mahina galing guys ang signal udi it cellphone. Ayawan kaw gid it usoy it signal, pero may mga piso wifi man sanda udi. Ag udi man gali guys, makita sa Anini-y ang Siraan Hot Spring. Naghapit gali kami udi guys, pero hasta lang kami udi kutob dahil hindi kami kalibot. Ag kung gusto mo maglagaw udi guys, mag-prepare ka lang it sesenta pesos, makasulod ka na at makalagaw ka lon udi. Sige guys, ah, hasta udi lamang ang akong video. Salamat gid sa pagpamantaw. Bye-bye!